Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Guys, ayan, good afternoon. Magluluto tayo ng tahong guys. Tahong. Adobong tahong. Ayan. Alam mo na guys. Saturday. Ayan, yan yung mga sangkap niya guys. Ayan. So, alam nyo na guys kung anong partner niyan. Ayan, lulutuin na natin. Let's go! Guys, ayan yung mga sangkap niya guys, oh. Mayroon tayong uh, sibuyas, kamatis, ayan, siling green at saka siling pula para maanghang siya guys. Siyempre, meron tayong bawang dyan. Ayan. Tsaka luya guys, pampalasa yan. Ayan, tara, let's go. Lutuin na natin ang tahong ni Carla. Ayan na guys, ilagay na natin yung bawang. Oh my God.
Ang sinampay.
Kumukulo na guys, kumukulo agad. Tapos yan guys, yung ating luya. Sabay na natin yung ano guys, sibuyas. Ilagay na natin yung kamatis guys.
Sabay-sabay mo na.
Ito magsalita kasi mahirap ng aking cameraman guys. Mahirap ng aking cameraman. Oh my goodness. Guys, lutuin muna natin yung kamatis guys. Yan guys, pwede na natin ilagay yung tahong ni Carla. Ayan. Oh my goodness. Mukhang masarap to guys. Halo-haloin muna natin guys. Ayan o, halo-haloin muna natin para mag-absorb lahat yung uh, mga ano natin, yung mga anong tawag doon, yung lahat ng mga rekado guys. Ayan. Tsaka takpan na natin guys. Ayan na guys. Guys, tinimplahan ko na yan guys ha. Tinimplahan ko na. So, ayan o. Uh, pakuloyin lang natin guys. Uh, luto na yan. Ayan, bumuka na ang tahong ni Carla guys. Oh my goodness. Ayan na guys, kumulo na siya oh. Oh, ayun oh, nakita nyo guys. So ilalagay na natin yung siling green at saka siling pula. Ayan. So, takpan natin ulit guys. Ayan. Ayan guys, luto na siya guys. Ayan, haluin mo nga. Sabay, tikman mo kung malasa na ba siya. Kung gaano kasarap ang tahong ni Carla. Oh my goodness.
Oh my goodness. Tikman na ni Missus guys, pero ayaw niya magpakita sa video. So ayan, let's go. Alam na guys kung anong uh,
Alam na this.
katabi niyan.
Alam na this.
Partner, ayan na oh. Let's go!